Pampauhaw to lalo. Askad sa tubog ba? Kita mo. <laughs> Mangati ta ruman. So, <laughs> may naagyan kami nga ano. Ano tawag nga prutas ya? Dya sa amun ya, tawag niya ano, salungkatay. Amo luto, oh. Nan. Ay, inutod.
Dalan pa.
Akun ya. <laughs> Akun ya. <laughs> Wala kanimo dyan. Akun ya. Ako gakapot ya. Ako nag-utod. <laughs> Ha, mga katuldok ko. Sab-it bala anay. Ang tawag sa amun kya tang prutas nga ano, ang salungkatay. Yeah, duro ya. Sa inyo, ano tawag tang prutas sa inyo nga? Ba. Manamis-namis nga mauro-aslum. Tawag dito sa amin, salungkatay.
Salungkatay.
Ano sa kanya nakuha? Maliliit. Maliliit. Sa akin, malalaki. Yan.
Daya, eh, daya.
Manamis-namis na maasim-asim. <laughs> Madaya. Part, ngayo kaw. Bulto, part, eh. <laughs> Part daw. Tuod man, di maghuya. Bul, okay, ang may samad pili, ah.
<laughs> Taktak na, bul.
Pampauhaw to lalo. Askad sa tubog ba? Kita mo. <laughs> Askad sa tubog.
Ti busol ka na.
Pwede man to lang nabusol kaya. Babo, tam-is. Tam-is. Sarap. Yung iba nito, maasim. Pero ito, masarap ito. May kunting asim lang, pero hinog na hinog talaga. Sarap. Dapat. Nasa kalagitnaan na naman kami ng bundok ngayon. Kaya, layo ng dagat. Kasama ko, ano, tandang yung dalang katian. Sa akin ngayon, inahin. Inahing labuyo. <laughs> O sana makahuli. Maraming magtitilaok na labuyo ngayon. Kita nyo yun. Dinosaur yun ah. <laughs> Dinosaur. May dinosaur akong katabi dito.